Muli na namang idineklara ni Pangulong Marcos ang State of National Calamity matapos manalasa ang Bagyong Tino. Isang hakbang na, kung tutuusin, ay huli na para sa libu-libong Pilipinong nalunod na sa gutom, ulan, at kawalan ng tulong. Magandang pakinggan sa balita, oo, pero ang tanong ng masa, nasaan ang mabilis na aksyon bago pa lumubog ang bayan? Sa gitna ng briefing at televised updates, maririnig mo ang paulit-ulit na pangakong tuloy ang rescue at relief operations. Pero kung pupunta ka sa mga probinsyang tinamaan, sa Cebu, Negros, Mimaropa at Eastern Visayas, makikita mo pa rin ang mga pamilyang nakatayo sa baha, naghihintay ng ayuda na hanggang ngayon ay pangako pa lang. Hindi sapat ang deklarasyon kung wala ang disiplina at bilis ng aksyon. Noong panahon ni Duterte, hindi kailangang maghintay ng pirma bago kumilos ang mga ahensya. Si Duterte mismo ang unang lumalabas sa bagyo, pumupunta sa mga lugar at sinisiguro na ang tulong ay hindi natatabunan ng press release o photo op. Ngayon, puro statement, puro "we are doing everything we can," pero walang konkretong resulta sa ground. Ang seven hundred sixty milyon na ayuda mula sa Office of the President ay maganda sa headline, pero sa mata ng mga nasalanta, ito'y hindi sapat kung hindi agad nararamdaman. Kasi kung totoo ang malasakit, dapat una ang aksyon bago ang announcement. Ang mga Pilipino ay sawang-sawa na sa reactive governance. Kapag andyan na ang sakuna, saka palang kikilos. At habang ipinagmamalaki ang price freeze at calamity loan, ang tanong, may pambili ba ang mga walang kita? Anong silbi ng murang bigas kung wala namang trabaho? Anong saysay ng price freeze kung nakalubog ka na sa baha? Ito ang pagkakaiba ng leader na may malasakit sa leader na may imahe. Si Duterte, galit sa kapabayaan. Si Marcos, abala sa pagpapabriefing. Kaya habang patuloy tayong pinapatulog ng magagandang salita, ang katotohanan ay malinaw. Kulang sa tapang, kulang sa aksyon, at kulang sa malasakit ang kasalukuyang pamahalaan.